Hello everyone! So ayan, nagluto na naman tayo ng crawfish. Ayan. Crawfish. Hindi pala to ano, hindi pala ito small lobster. Ito ay crawfish. Ayan. Ang tawag dito ay crawfish. Ayan. <laughs> Malinamnam. Ayan guys, di ba? So ayan yung iba guys is wala na. Napunta na sa mga kapitbahay. Ayan. Ito na lang pong natira dito sa amin. Ayan, di ba? Pero at least may natira pa naman guys. Ayan. Konti na nga lang. Oh. Oh, di ba? So yummy, yummy. And guys, ayan. This time, parang gusto kong magkape at malamig ang panahon. Ayan. Gusto kong magkape pero malamig ang panahon. Gusto kong magkape pero malamig ang panahon. <laughs> Ano ba yung kinakanta ko? So, ayun guys. Ayan. So, nagluto tayo kanina. Ayan, ngayon ay maglalaba naman na tayo. Ayan, napagod ako. Sa paglilinis pa lang yan guys is nakakapagod. Grabe. Sobrang pagod mo dyan guys. Masakit ang likod-likuran. Ayan. Tara guys, katatapos lang ng ulan, kaya pasyal ko kayo sa labas. Tara! So ayan guys, time check tayo is 6 PM pa lang po dito at maliwanag na maliwanag pa. Ayan guys, ano ba pwedeng igamot dito sa mga ganito guys, oh. Ayan, di ba kinakain nila, sayang namamatay po yung bunga. Ayan. Yung ganito guys, oh, ayan. Yung puti po na yan. Ano po kaya pwedeng igamot po dyan? Kasi ano, sayang po eh. Namamatay po yung bunga niya. Ayan oh. Ayan, kinakain siya ng ganyan, yung puti. Ay, diba? Ayan oh. Ayan oh. Pakita ko sa inyo guys. Ayan. Ayan guys. Yung ganyan. Diba nakakapatay yan ng mga bulaklak. Ayan oh. Sayang yan oh guys. Kinakain na oh.
Ayan po, ayan. Ano po kaya pwedeng igamot dyan? Ayan. So, see, may mga orchids, ayan, buhay na buhay pa. Ang lakas po kasi ng ulan kanina, guys. Ayan, so, ayan, medyo nadiligan sila. Tignan nyo naman, basa. Ayan. Ayan o, ang aming mga lemon. Sayang nga lang po at may insects. Ayan o, kinakain nila yung mga bulaklak. Tapos hindi natutuloy yung bunga. Ayan. O, diba guys? Comment naman kayo guys kung anong pwede kong igamot dito. Ayan. Ayan, diba? So, ayun everyone, katatapos lang ng ulan at maliwanag pa po dito. 6 PM na po ng gabi. Ayan, 6 PM na. So, ayan guys. Oh, tara tingnan natin si Maligalig. Ayan. O, di ba ang ganda ng aking mga orchids? Oh, may airplane! Look guys, the airplane is coming. <laughs> Bye-bye. Look, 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 look. Ayan. Saan kaya pupunta yan guys? Bye-bye. So, ayan guys. At meron pa po ako dito. Ayan, nagagandahan. Yellow and light violet. Ayan. So, ayun guys. Comment nyo po ako ha kung ano pong pwedeng igamot dito. Ayan.